So ngayon guys, naglalakad nga pala kami at nag-aasikaso ng death certificate po ng ama ni Call Center. Nandito kami ngayon sa Tanauan. Pupunta kami ngayon dito sa opisina ng funeraria. Siyempre kasama ko po ang mga maliligat. Mga latitiin na po kasi kanina pa po sila dito.
Oo. Bumili pa kami ng tilapia kaninang umaga.
Matalsikan ka ng ano.
Ay, ito.
Ah, ito po. Thank you po.
Thank you po.
So guys, ngayon pupunta kami ngayon sa opisina ng Bayrante.
At kami may kukuhaning ano,
Ano, papeles.
At saka magpapapirma
papeles.
Nag-aasikaso kami ngayon ng death
kami, guys.
Oo.
certificate po ng tatay ni Call Center.
Magpapapirma kami, guys.
So napakasaklap ng nangyari kasi kaka-birthday lang ni Call Center. Kinabukasan na wala yung tatay niya. So ngayon nag-aasikaso kami ngayon. Papunta kami ngayon sa opisina ng Bayrante ito.
Buti nila meron dito sila sa ano, Tanauan.
Buti na lang meron sila dito sa Tanauan.
Tanauan Brand.
Meron din sa Santo Tomas. At oo.
Hindi, meron sa Talaga, tapos dito sa Tanauan mismo.
Oo. Buti na lang napalapit kami dito sa may malapit lang sa Formosa, ang kanilang office.
Oo.
Hello po. So ayan guys, nasa loob na po kami ng opisina ng Bayrante dito sa Tanauan.
Papapirma kami dito sa ano.
Papapirma po kami ng death certificate.
Tsaka yung letter ng sa for assistance, bureau assistance.
Oo. So after po nito, papunta po kami ng munisipyo and kukuha po kami ng sa assistance, guys.
Saka pabuburan na rin po namin ang pangalan ni Manuel.
Abe, ako'y buhay na buhay pa. Ako'y buhay na buhay pa. Tsaka na.
Sorry, sorry.
<laughs> Napakababait po ng mga nandito sa office ng J. Bayrante. Say hi, guys. Thank you so much, guys. <laughs>
Seaman po.
Hi, shout out po sa kanila.
Tsuhin po.
Best friend lang po kami.
So guys, yun, nakuha na po namin, napapirmahan na po namin yung death certificate po ng tatay ni Call Center.
Ayun, dali mo yung ano.
Ngayon, papunta na po kami ng...
Di may maiiwan.
Ano po ang pipino ni Ga? Dahil po mataas po ang dugo ni Ga, bumili po kami ng pipino.
Oo.
Napadaan pa din sa Bayrante.
Thank you po.
<laughs> Well, thank you so much po.
Thank you po.
Diretso na po kami ngayon ng munisipyo. Ayan.
Thank you po. Bye-bye.
<laughs>
Oh, pull. Baka may pull nga. Push mo naman. Diyos ko, di talaga maalam.
<laughs> Bye po. Bye. Thank you. Nakuha na namin yung tarpaulin tsaka yung picture. Ay, yung ano, napapirmahan na din po namin. Ngayon, papunta po kami ng munisipyo. Dito na kami sa loob ng munisipyo. At anong hinahanap natin? Doctor pala muna ang paper sa death certificate.
Papabura na ang pangalan ng yumao eh. Pag ako may mga kagalit na kamag-anak, eh baka ipabura ko na din.
Ipabura. <laughs> Nanguna, ano, pinabura nang walang alam. Dahil sa gutom mo ni Kulot at ni Manuel, kabura-bura na din ang pangalan sa gutom. Putla na ang hasang. Ayan. <laughs> Mabubura na din yata sa gutom.
Ako naman ang magpapabura ng pangalan.
<laughs> Bakit? Bakit?
Dahil pautas na ako, hindi pa ako nakan. Hanggang ngayon, anong oras na?
Kabura-bura ng pangalan ng dalawa.
2:00 na oh. Anong oras pa kami umalis?
Umagahan guys, hindi pa nag-uumagahan. Shout out. <laughs> Guys, sa gutom namin, ari, bawal daw mabigla ang tiyan. Kaya naman sa inasal kami, kaya naman sa inasal kami kakain para hindi masyado mabigla ang tiyan.
Oo nga, kasi doon unli rice lang naman, bali wala.
Bumili daw ng tilapia, hindi naman nakain ng mga magdadasal at pagdating nila, tapos na ang dasal, nakauwi na.
Ang pinakain na lang nila call center, tinapay.
<laughs> Eh kami po yung nandini ngayon sa munisipyo nagpapapirma po.
Wait lang.
By the way guys, shoutout kay Julie Amboy from CDA.
Julie Amboy.
Shout out sa'yo, Ate Julie Amboy. Thank you so much.
Ayan, ng CDA guys, Corporation.
Yeah. Hi, Ate Julie.
So ayan guys, hanggang ngayon hindi pa tapos. Lilibutin yata namin ang buong munisipyo ng Tanauan. Halos lahat yata ng hagdan din sa munisipyo aakyatin namin. Ngalos na nga ang tuhod sa gutom, nangangalos pa sa daming hagdan. Hindi pa din tapos, kami nagpapapirma ngayon guys ng death certificate. So finally guys, patapos na kami, patapos na kami, uuwi na, gutom na gutom na.
Na yan. Papatay na ako. Papatay na. Papatay na.
Parang mabubura na din ang pangalan. <laughs>
Papatay na.